Ako nga pala si Bong. May simpleng buhay, may asawa at anak na naninirahan dito sa Montalban, Rizal o Rodriguez, Rizal. Ito, paggising ko sa umaga,
It took it took years,
titimplahan ko ang aking nanay na may sakit.
it took
Timplahan ko muna ng gatas para siya ay mag-almusal, para uminom ng gamot, para siya ay gumaling. Meron kasi siyang sakit.
it took years,
Dito muna siya nakatira sa akin.
it took hanging.
Wala na kasi siyang kasama sa probinsya doon sa amin sa Bicol.
I know it's scary, but darling, I'm not scared at all with you. And it's kind of funny, I couldn't be more different from you. Look at me, but when you look at me, it almost feels like you have known me forever. In my bones you'll be. I won't have to be so lonely from now until we're old at home. It took growing, it took tears,
Hindi natin malalaman ang pag-ibig ng isang magulang hanggang sa maging mga magulang tayo.
it was good.
Kapag tiningnan mo ang mga mata ng iyong ina, alam mo na yun ay purong pag-ibig na mahahanap mo sa mundong ito.
We can't go back.
Ang pagmamahal ng isang magulang ay buo, kahit gaano karaming beses nahahati ito.
Ang pag-ibig bilang nagpapalakas ng iyong ina para sa iyo ay nagiiwan ng sariling marka upang minahal ng labis na pagmamahal. Bibigyan kami ng proteksyon magpakailanman.
Be so lonely from now until we're old. I'm home. And it's sacred in this space.
Yung vitamins mama.
I could almost make the case that it was meant to be this way.
Centrum. Uminom ko ng gamot. Yung sa ubo. Kaya ano nainom, walang umiipik yung gamot kasi kumakain na marami.
It almost feels like you have known me forever. In my bones you'll be. I won't have to be so lonely from now until we're old.
Gamot mo. Ha? May kinain ka eh.
I'm home.
Hindi umiipik yung gamot kasi walang laman yung tiyan mo. Hindi ka kumakain na marami. Ang pinakamahusay na mana na mabibigay ng magulang sa kanyang anak ay ilang minuto ng kanyang oras bawat araw.
It took years.
Ang mga bata ay nagsisimula sa pamamagitan ng pagmamahal sa kanilang mga magulang habang tumatanda sila ay hinuhusgahan sila, minsan pinapatawad nila sila. Walang bagay tulad ng isang perpektong magulang, kaya lamang maging isang tunay. Una, sa iyong mga magulang, binibigyan ka nila ng iyong buhay, ngunit pagkatapos ay sinusubukan nilang ibigay sa iyo ang kanilang buhay.
It almost feels like you have known me
Isa pala.
forever.
In my bones you'll be.
Wala kasi laman yung cellphone mo yata naman.
I won't have to be so lonely.
Gawin natin, ma.
From now until we're old, I'm home.
Ha? Hindi mo alam. Kinukontak ko yung mga ati mo. Anong gagawin natin? Dito sa bahay, hindi namin alam kung anong nararamdaman mo, kung anong
It took growing, it took tears, it took fitting wrongly, then choosing real.
Kaya pinaano na namin sa'yo, binibigay na sa'yo na kuwan, lahi.
It was painful, it was good, it was making room, 'cause we learned we could, and we've seen it all, love. And now we know we can't go back. And I'm here if you want.